Bagong kasal na sina Kim at Paulo ay nagbahagi ng kanilang mga masayang alaala mula sa kanilang bakasyon sa Italy. Sa kanilang mga social media account, makikita ang kanilang mga larawan na nagpapakita ng iba't ibang iconic na destinasyon sa bansa. Ibinahagi ni Kim ang kanyang excitement sa pagbisita sa Italy, isang bansa na matagal na niyang nais puntahan. Makikita sa kanyang mga larawan ang mga kahanga-hangang tanawin. Sa huling bahagi ng kanilang bakasyon, nagpost si Kim ng isang larawan kung saan sila ni Paulo ay magkahawak kamay. Sinabi pa niya, walang katumbas ang ganda ng Italy, pero mas maganda ang paglalakbay kasama ang taong mahal mo. Marami ang umaasa na mas marami pang makikitang mga sweet moments ang dalawa sa kanilang mga susunod na paglalakbay. At ilan sa mga netizen ay patuloy na inaabangan ang pagbabalik nila sa Pilipinas.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.